Hi guys! Ang ituturo ko ngayon sa inyo is kung paano maglagay ng repeat header sa table. Una, gagawin natin, mag-insert tayo ng table. So, punta tayo sa insert, table. Kuha tayo ng 3 columns lang. Tapos, punta tayo sa pinaka last column. Click natin dun yung cursor natin. Tapos, press lang natin yung tab para makagawa tayo ng maraming rows. Puntang second page. Ayan. Nasa second page na tayo. Balik tayo sa first page. Lagay tayo ng heading. Gawin natin January, February, March. Highlight natin. Gawin lang natin bold, center natin. Ayan, ito na yung heading natin. So, balik tayo sa second page. So, kailangan itong first row, magkaroon siya ng heading na ganito, di ba? So, para magkaroon ng automatic, mag-repeat header siya, punta tayo dito sa pinakang first row, yung heading natin, right click, table properties, punta tayo sa row, ito, row, repeat as header row at the top of each page. Ayan, click natin yon and then click OK. So, tingnan na natin sa second page. Ayan guys, meron na siyang header sa second page. So, kahit ilang pages pa yung table mo, basta isang table lang siya, automatic magkakaroon na siya ng header sa bawat page. So, yun lang guys, and don't forget to subscribe.